Hi guys! Welcome to my um, channel. So ayan, ang videos for today ay ang mga meron dito sa ano, ang mga kaganapan dito sa Hinaguan. So ngayon kasi yung mata ko kasi mas masilaw kasi, so ganyan lang muna. At uh, nakikita naman natin na medyo maliwalas yung ating paligid at um, uh, yung ilog naman ay maingay. So maganda na po yan sa sa lahat. Um, kasi um, sobrang araw ngayon eh. Maliwalas yung araw ngayon. So tara na guys, and let's go. Itong video, at itong video na ito ay um, ipapasilip ko lang sa inyo ang buong um, ganda ng Hinaguan. O, di ba? Ang buo ha, buo lang talaga ipapakita ko sa inyo. Okay. Yan guys, ayan po yung ano natin, yung um, dulo, di ba? Dati um, madumi pa yan dyan, diya, dyan. At may mga um, halaman ni Madam din sa gilid sa ano, sa may may, may grass dyan. At uh, may mga gulay naman dyan. Kasi dati naman talaga ay basketball court lang naman to dati, di ba? At yan naman, uh, yan naman mga jelly milin, uh, punong kahoy yan. Ayan naman ay nilagyan ni Brenda dati ng mga kawayan para tambayan ng ating mga bisita or mga friends. At hindi naman sinasadya ni Brenda na maging ganito yung kaniyang um, um, area dito sa palayan niya dati. So, ayan po, nalagyan na po natin ng ano, ng kubo or tinatawag na A-house. At dito naman sa harap po natin, sa likod ng kubo na yan, ay makikita po natin yung mga malalaking um, lasang or forest, mga forest talaga. Kasi dyan talaga ay makita talaga yung ganda ng forest natin. Malawak talaga. Napapalibutan po ito ng mga forest, itong lugar sa Hinaguan. Mm-mm. Dati naman ang story naman dyan ay yung Hinaguan naman dyan ni Brenda ay uh, gusto talaga ni Brenda ay yan lang yung bahay niya, yung tambayan lang talaga niya with friends. At hindi naman hindi naman inakala ni Brenda na magtatayo siya ng mga A-house kasi ang sabi lang naman niya dati ay magtatra, uh, magtatayo lang siya ng A-house para sa kaniyang mga friends. Dalawang A-house lang dapat yun. Pero nung nagtanto ay um, naano po si Brenda, nag, um, naglagay po siya ulit ng A-house. At habang nagtanto na naman ulit, dinagdagan niya ng dinagdagan, kaya naging eight po yung A-house niya. Yan po yung istorya na yan. At yan naman po yung ano niya, yan naman po yung mga mga cottage niya ay hindi talaga yan sinadya na maglalagay siya ng cottage. Kasi nung araw na yon ay ang daming pumupuntang tao dito, mga bisita na iba't ibang lugar, uh, may taga Cebu, may taga Davao, Zamboanga, Manila. Lumuwas pa po sila dito ng um, probinsya para masilayan at makita yung hinaguan or um, tambayan ni Brenda Mage kasi di ba? So ngayon ay napagtanto, napagtanto niya na lagyan ng um, cottage para may maupuan or matambayan or masilungan yung ating mga bisita. Oo. At habang tumatagal po guys, um, nagtatanim po si Brenda ng mga halaman. Like po ng mga halaman guys. Nagtatanim po si Brenda ng mga halaman. Uh, mga halaman, nagtatanim po siya. Lahat po yan, tinatanim po niya. At napagtanto naman niya po na uh, yung araw na yon ay umuulan. At nakita naman niya na habang umuulan po ay maputik. So na, na, nakit, na, napagtanto na naman niya ulit na lagyan ng grava. Grava yung unang ginawa niya, grava. Doon sa area, doon sa harap ng um, bahay niya. At uh, nung tumatagal pa din, habang umuulan pa din, maputik din naman yung ating daanan. Uh, napagtanto naman niya ulit na lagyan ng semento. Sementuhin po yung mga daa, dadaanan ng ating mga bisita para hindi sila madulas at hindi sila maputikan. O di ba? Yan naman talaga yung unang araw sa ginagawa ni Brenda. At habang tumatagal, uh, pinadami niya at tinitingnan niya lagi yung kanyang um, area, kung anong maganda. At napagtanto naman niya ulit na uh, more in halaman pa siya. More in halaman pa siya. So nakikita naman natin kahit maliit po yung more in halaman niya. Ang iba uh, may malaki na, pero uh, yung mga iba, bago pa yung tinanim. More on halaman po si Madam. Ayan. At napagtanto naman niya dati, kasi dati naman dito naman sa area na dyan, uh, sa cottage na yan ay may mga gulay yan dyan dati na tinatanim ng, tinatanim ng kanyang mga, sa kanyang tita dito naman sa area dito ay um, nagtatanim po, tan, pananim po ng mga tita po niya ito. So ngayon ay nawala po, uh, na, na, nawala po yung mga pananim at um, ang uh, itinayo ulit ay yung mga cottage niya. At pagtanto naman niya na paupahan or parentahan yung ating um, A-house para kahit papano may may mabubunot siya, mabubunot siya sa pang-araw-araw, sa pangkain, sa pamilya niya, sa kaibigan niya. At pagtanto naman niya ulit habang tumatagal, gumagawa po siya ng C R. Yan po yung ginag- ginagawa po niya yung C R. At habang tumatagal naman, uh, gumagawa na siya ng ano, uh, lutuan or ihawan, hugasan ng ating mga bisita. Kasi yung ating mga bisita ay um, nag-overnight sila dito at nagluluto din sila dito. At dito naman, ito namang tubig na yan ay ilog. Ayan po talaga ang liguan. Kung gusto ng, kung gusto ng mga maligo ng ating mga bisita or hindi hindi madumihan yung ating mga bisita na gusto nilang maligo sa ating el, ilog, ayan po yung ilog natin, guys. At habang tumatagal ay ang daming ang daming ginagawa ni Brenda sa kanyang Hinaguan Nature Farm. Oo. Ang dami niyang ginagawa. Uh, ano na siya, na bumili na siya ng mga tent. Ayan po yung tent niya. At um, basta kinural na po niya yung mga mga gilid-gilid para hindi ma maapakan yung ating mga halaman. O, nilagyan niya ng kural, halaman. At alam niyo guys, ang good news dito guys ay habang tumatagal, at ayan naman ay nilagyan, nilagyan naman ni Brenda ng guruto. Nilagay naman si Brenda ng guruto dyan. Yung blue na yan ay guruto po yan. Nilagyan niya kahit papaano may makikita at may ma, kung gusto kung gusto niyo mag-pray ay, ay diyan naman po tayo mag, mag magsindi lang tayo ng kandila. Ayan po. At habang tumatagal guys, aabangan po natin lahat. Oo. At habang tumatagal guys, aabangan po natin yung the newest and bagong um, gagawin ni Brenda sa kanyang nature farm dito sa Hinaguan. Um, hindi, hindi po natin alam kung ano nasa isip po ni Brenda, kung anong next niyang gagawin dito sa Hinaguan Farm. Kasi ang alam ko talaga ay yung mga um, gulay dyan or mga kamuting kahoy dyan ay tatanggalin niya po yan. Siyempre may, may balak po siyang gagawin or ipapatrabaho dito sa kanyang nature, uh, sa kanyang Hinaguan Nature Farm. Oo. At ayan naman po guys, uh, basta abang-abang lang po tayo guys ha. So, yun na guys, and thank you so much po sa inyong lahat and God bless po sa inyong lahat. At ayan na nga po, napagtanto na po lahat ni Brenda ang kanyang mga plano sa kanyang um, negosyo. Negosyo na kasi ito eh. At um, napagtanto na ba niya na naglagay siya ng kantin, naglagay siya ng tindahan, nakita naman natin, binigyan na ng tindahan yung mama niya, binigyan niya ng pwesto yung ate niya para sa ukay-ukay, at binigyan na rin niya yung kapatid niyang negosyo, yung si Kara, uh, yung wife, uh, PesoNet or yung sa C R ay mapupunta po itong um, kitain dito sa C R ay mapupunta po sa kanyang kapatid na si Kara, yung bunso nila. At At ibabangko niya po doon sa Jasaan. Ang humahawak ng bangko niya ay si si Argel yata. Si Argel yata, si Argel kasi manager ng bangko. So si Argel na po ang bahala doon maghuhulog. At yun na nga. Abang-abang lang po tayo sa mga update dito sa Hinaguan ni Brenda. Kaya Thank you and so much guys, and God bless po sa inyong lahat. Hanggang dito lang po tayo at God bless. Kaya thank you, bye. <laughs> Hi.